Na kasi ano eh, uh, Dermacare kasi yung pangalan nung pinagbigyan namin ng pera. Yun din yung naka-indicate sa kontrata. Sabi nila, aside dun sa Dermacare, per, meron silang affiliated na company. Ang ganda kasi nung binigay nila na benefits. Every month, meron kami marireceive na fixed income, tapos mababalik pa yung return of investment namin after two years. Tapos meron pa kaming mga complementary na mga benefits, like yung worth the same amount na ininvest namin, pwede namin magamit doon sa physical clinic nila. Mahikayat ka talaga. At the same time kasi, hindi naman kasi maliliit na tao, hindi biro yung mga tao na ginamit nila as ambassador. May physical store sila eh. May kontrata din silang pinapakita, mayroong certificate, at may cheque. Ngayon, hindi na namin sila makontak eh. Gusto talaga namin is mabalik yung capital namin. Ilang taon din namin yung pinaghirapan, hindi naman yung basta-basta. Miss Chanda, hindi biro yung pinagkuhanan namin, yung legal yun, ibalik mo kung ano yung nakuha mo sa amin. Kasi bakit namin ilalantad yung sarili namin dito sa media kung lahat to kasinungalingan, di ba? Hindi kami maghahabol kung nasa sa amin yung pera namin.
Ruffa Mae Quinto sumuko na sa National Bureau of Investigation or N B I ngayong araw, January eight, twenty twenty-five. Dumating na sa bansa ngayong araw si Ruffa Mae Quinto mula sa Amerika at dahil meron siyang pending warrant of arrest laban sa kanya ay sumuko ito sa N B I ngayong araw. Ang warrant of arrest laban kay Ruffa Mae Quinto ay kaugnay sa mga kasong isinampa laban sa kanya sa Dermacare Investment Scam, particular sa paglabag daw di umano ni Ruffa Mae Quinto sa Securities and Regulations Code. Endorser lamang si Ruffa Mae Quinto sa Dermacare, subalit kasama siya tulad ng aktres na si Neri Naig sa mga kinasuhan ng mga investors na di umano na scam ng Dermacare. Nakalagay kasi sa batas na kahit ang mga endorsers ay may pananagutan raw sa batas kapag ang kumpanyang kanilang ini-endorse ay na-involved sa krimen. Makikita na suot ni Ruffa Mae Quinto ang uh, kanyang pink dress at shades galing sa airport at diretso ito sa N B I para sumuko. Ayon sa ulat, sumailalim daw muna si Ruffa Mae Quinto sa medico-legal examination bago ito dinala ng N B I sa Pasay Court kung saan nagmula ang mga warrant of arrest laban sa kanya. Nahaharap ito sa fourteen counts ng mga kasong paglabag sa Section eight of the Securities Regulations Code, which states that securities such as shares and investments may not be sold in the Philippines without registration statement duly filed with and approved by the Securities and Exchange Commission.
Ayon sa abogado ni Ruffa Mae Quinto, walang kasong estafa na isinampalaban kay Ruffa Mae Quinto kaya haharapin daw niya ito ang kanyang mga kaso at magpipiyansa raw siya. Say pa ng abogado ni Ruffa Mae Quinto, she will face those charges. Mag-voluntary surrender siya and magpo-post kami ng bail for that. She's worried kasi hindi naman totoo yung mga allegations kasi my client po is just a brand ambassador, model, endorser. Ni hindi sa kanya nakapagbayad ng down payment, tapos yung mga cheque po, puro tumalbog. Lahat po yan hawak naman po namin yung ebidensya, ipe-present namin sa court. Narito naman ang reaksyon at komento ng mga netizen sa pagsuko o pag-surrender or voluntaryong pag-surrender ni Ruffa Mae Quinto sa N B I ngayong araw.
So for passengers of Philippine Airlines Flight P R six five four, bound for Riyadh, after completing all your proper check-in requirements, please proceed to the six L B Airport boarding announcement.